Wow. May isda naman, boss?
Kanina umaga, marami.
Ah, kanina umaga. Yun dito mga boss, ay tanaw yung Kamaynilaan dito. Makikita nyo.
Halina at samahan ako sa isang bagong pasyalan dito sa Biñan, Laguna. Wala tayong ideya kung ano ang makikita dito. Tinatawag nila itong Biñan Esplanade.
Yun, good morning mga part. At kung anong oras nyo man ito napapanood, bago po ang lahat ay nagpapasalamat po ako sa mga bagong followers ko po sa Facebook at sa YouTube. At samahan nyo po ako at may pupuntahan tayo dito sa lugar ng Biñan, Laguna. Ito po ay malapit sa may Laguna Lake. Nakita ko lang po ito sa may Google Map. So ngayon, parang interesado ako na puntahan. At para makita nyo rin ay isasama ko kayo para lahat tayo ay makita kung ano ang meron sa lugar na yon. So we'll see, titignan natin. At kayo na po ang humusga kung maganda ba yung lugar na yon. Okay? Kaya ano pa hinihintay natin? Tara, simulan na natin. So dito nga pala tayo magsisimula sa may Barangay Timbao. Sakop pa din po ito ng Biñan, Laguna. Pero ang Biñan, Laguna po ay isang malapad na bayan. Kaya po mula dito sa may Barangay Timbao, Biñan, Laguna, ay babiyahe pa po tayo ng mahigit kalahating oras para po marating natin yung lugar na sinasabi ko. So medyo magmamadali po tayo ngayon para maabutan natin yung sunset.
Yun mga part, andito na tayo sa pinakabayan ng Biñan, Laguna. Mukhang may celebration dito. Hindi nyo narinig kanina yung putok ng mga fireworks. Kaya kung mapapansin natin dito, parang ano yan dito, pamilihan, kaliwat kanan. Nakakagulat naman yung putok na yun. Ah, okay. Viva, viva, Señor Santo Niño. January pa lang ngayon. Tama. Ayun oh. Ay mga part oh, may parade. Prosesyon. Wow. Ay, ito yung pinaka City Hall ng Biñan sa kabila. So, saan tayo? Diretso tayo eh. Kaya pala namumula dito kanina sa may Google Map. At meron palang celebration dito na nagaganap. So meron pa tayong 9 na minuto bago marating yung lugar na sinasabi ko. Medyo mabagal yung usad natin dahil dito sa ano na to, sa prosesyon. Pero I think tapos na yung prosesyon. Siguro iuwi na ito sa bahay. So, mauna na tayo. At hindi na natin maabutan yung sunset. Dito nakapansin natin ang dami naglalakad ng mga tao. Tapos mga basa sila. So malamang galing ito sila sa may Laguna Lake. Tapos may mga bit-bit sila ng mga Santo Niño.
Ayan. Mapalad tayo na nasaksihan natin to, yung ganap dito sa may Biñan, Laguna. Ang galing, oh. Sana wag tayo mabasa. Hindi naman siguro sila namamasa, no? Kasi hindi naman San Juan. Ah, may nag-aaway pa ba? Galing ito siguro sa parade. Tapos may mga nagiinuman. So may lasing. So ayun, hindi maiwasan pagka may alak. So hindi natin alam kung saan sila galing, no? Basta mga basa talaga sila, oh. Tapos mga nag-inuman. Kaya may mga lasing na makikita tayo. Halatang halata sa kanilang mga itsura na mga nakainom sila. Dito makikita natin na talagang madaming tao talaga. Dito galing. Hindi ko lang mapakita sa inyo kasi nasa daanan tayo. Andun galing sa may kanan kanina, sa may kanto. Mamaya magtatanong tayo kung ano ang tawag sa pagdiriwang dito sa may Biñan, Laguna.
Bay, ano, ganyan ka na, bay?
Lobat na ba? Hindi pa tayo lobat.
Dito wala na masyadong tao. Dito kakaliwa tayo sa Pedro Paterno. Oops. Medyo sira yung daanan dito ah. Tapos dito kakanan. Hindi tayo pamilyar sa lugar na to. Ngayon pa lang tayo makakapunta rito. Ayun, nasisilayan ko na.
You have arrived.
Wow. Nandito na tayo mga part. Ang lawak ng parkingan nila dito. Dito na tayo sa loob. At may napapansin tayong mga barangay dito, which is good para sa peaceful ang lugar.
Ito ang Biñan Esplanade. Isang bagong pasyalan dito sa may Barangay de La Paz, Biñan, Laguna. Wala pang isang taon magbuhat ng buksan ito sa publiko. Kung gusto mong mag-relax tabing lawa habang nagmamasid lumubog ang araw, ay perfect ang lugar na to para sa'yo. Pwede ding mamingwit dito habang ine-enjoy mo ang magandang tanawin tulad nito. Dalhin ang buong pamilya ay pwedeng pwede dito. At maniwala kayo o hindi, wala pong bayad ang pamamasyal sa lugar na to.
Wow.
Uy, may nagpi-fishing dito oh. So hindi ko ina-expect na makita tayo dito ng ganito, nagpi-fishing. May isda naman, boss?
Kanina umaga, marami.
Ah, kanina umaga.
Nagkakalabasan kanina eh.
Gutom kasi pag umaga eh, no?
Hindi, kakain tayo doon sa ano.
Yun dito mga boss, ay tanaw yung Kamaynilaan dito. Nakikita nyo. Kaya napakalayo. Ito yung floating cottage. Nakikita natin, medyo luma-luma na talaga siya. Sir, pwede pong magtanong, kailan po ito na nagawa? Itong ano na to, sir?
Hindi ko alam dito, sir, kasi noong August lang ako rito.
Ah, bago lang po kayo.
Marami nang nagkuhan dito. Marami nang pinalitan ko.
So mga ilang taon na kaya ito tumatagal sa loob niyo na ano?
Wala pa isang daan to.
Ah, wala pa isang taon. So ibig sabihin talagang bagong-bago pala to.
Oh, bago lang.
Ang alam ko nito may duktong pa yun doon.
Ayun o.
So talagang dudugtungan pa.
Ano to? Ano yan pag ano niya? Paikot yata pag alam ko.
Yun.
Ah.
Kasi may duktong doon sa may kabila eh.
Saan sa kabila?
Di ba pagkatawid mo doon may ano?
Oh, hanggang doon yun eh. Papunta roon.
Oo, sa may pinaka ng ladlayan, ay papasok.
Sa may malapit sa bombahan.
Pero putulin doon, pero may pag ganun pa yata yun.
So kung wala pang isang taon ito,
Ah, wala pa.
2024, binuksan.
Ah, nag-open yun, 24.
Nag-open, 24. Pero sinimulan po yung construction, mga
20, 22, 23, ganun.
2023.
Oo.
Bilis, no?
Tapos ito ang pinakaunang ano nila, pero mas matagal ito.
Ah, yan ang una.
Oo, mas matagal ito eh.
Ano po yung building na yan?
Bago to.
Bago ito.
Ano po yung building na yan?
BJMP yan.
Ano yan?
BJMP.
Kulungan ba?
Ay, BJMP.
Kulungan.
BJMP. Tapos may, bukod yun sa lalaki, bukod yun sa babae.
Kulungan ng Biñan. Kulungan ng Biñan. Hmm.
Malaki yan. Ito rin.
Yung bahay na po na yon, ano yon? Private.
Kay ano yan? Kay Arman.
Private.
Kwan lang yan.
Private na po yon.
Pag may mga kwan yun sa City Hall, pag may mga event, dyan kinunan.
Venue, may event ba?
Ah, okay.
Ay, may channel ka, kuya?
Opo.
Anong channel niyo?
Sa Facebook po, ano, Part TV.
Reels? Part TV?
Vlog po talaga, nagba-vlog ako.
Part.
Part, ah, okay.
Part TV. As in part, P-A-R-T.
PRT.
Opo.
Ah, part.
Opo.
Tapos yung part na yan, ano nun?
Part TV.
TV.
Oh, TV.
Yun lang. Wala siyang ano, space wala.
Oh, TV. Space po, may space.
Part tapos space TV.
Space TV.
Okay.
Yung mga part, andito tayo sa dulo ng Esplanade nung boulevard na to. Ito po yung itsura nung dulo dito. Ayon sa nakausap natin ay may dugtong pa daw ito dito. Ano kung nakikita nyo. Pero hanggang doon na lang yung ilaw. Uy, fish on, no? Fish on. Walang internet.
Ay, wala pala. Ay!
Hindi ako, dito ko na lang nga inano para mamaya pag uwi ko sa bahay.
Pag-uwi, kasi wala tayong ano, data.
Naubos na yung free data ko eh. Part TV, ganda Part TV.
Ay,
Opo.
Okay, hanapin.
sayang. Dagdag sana, apat kami, oh.
Kaya nga eh, sayang.
Wala kami mga load. May, ano kami, puro Facebook. Ay, puro kami, ano,
Messenger.
Basta ano yan, papalo ko na.
wala kami mga load pag nalabas.
Kuha ka ng pampalo-palo natin itong apat. <laughs>
Oo, paluin mo nga.
Hoy, ano ko nyo kami, vlog nyo kami. Masaya kami.
Oo. Sali nyo kami sa ano nyo.
Opo, kasi nagbablog ako dito eh.
Oo nga, sayang din, di ba?
Opo.
Oo, ngayon nag-vlog na tayo.
Sabi ko, nakita ko sa sabi niya,
So, shout.
Eto
nakita ko yung profile ni Daddy Frankie.
yung vlog mo?
Sabi ko, alam kay Daddy Frankie ah.
Opo, kakaano lang po ngayon.
Ay, bakit sa iyo?
May free data ka.
Ngayon lang po yan.
Ay, oh, data.
Wala na akong free data eh.
May data din to ah.
Wala na akong free data.
Oh, follow, oh. Nag-follow na ako.
Ay, tanga na, malolobat na ako.
<laughs>
Mamaya na. Hindi, galing kasi ako, hindi ko na na-charge eh. Galing ako ng Infanta Quezon eh.
Yun, at inabot na nga tayo ng gabi dito. So talagang sinadya ko na gabihin dito sa lugar na to para masilayan itong mga ilaw. So, yun. Kita natin yung mga ilaw. Talagang kakalubog lang din ng araw mga part. So, andito lang tayo sa may gilid-gilid. So maraming pa ring tao dito hanggang ngayon. Ang oras natin ngayon ay alas 6 na. Alas 6 na ng hapon. So maraming mga kabataan dito. Tapos marami pa rin yung mga namimingwit. Mga kanina may nakita din tayo na may nakakuha, may isda talaga. May isda talaga dito kaya maraming namimingwit. Yun, kung mapapasyal din kayo dito, mas maganda na daanan niya to pagka napadaan kayo dito sa may Biñan, Laguna. Pasyalan nyo rin to yung lugar na to kung gusto nyo ma-relax. Mas maganda pag pumunta kayo dito ay mga hapon, kagaya ng ginawa ko, para makapag ano kayo, makapag relax kayo ng maayos dito, makita nyo yung ganda, lalo sa gabi. Meron din namang mga bilihan dito ng pagkain kung nagugutom kayo. Soft drinks meron. Bawal dito yung bike sa loob. Yo mga part, hanggang dito na lang yung video natin. Naway nagustuhan nyo yung ating munting video. At kung nakaabot ka po dito hanggang sa dulo, ay maraming salamat po. At hinihiling ko po na sana po ay mag-follow po kayo sa aking Facebook page. At i-subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel mga boss. So, maraming salamat po. This PART TV. Diyos mabalos. Adios.